Tuwing araw ng kalayaan, dinadayo ng mga estudyante ang Aguinaldo Shrine sa Cavite para mag-shoot at ikwento ang kasaysayan ng ating bansa. Pero isang taon, may dalawang estudyante, si Ella at si Miko, ang may naiuwi mula roon. Si Ella, isang dalawamput dalawang taong gulang na vlogger. Si Miko, kaklase niya, videographer. Ang plano lang, kumuha ng B-roll, i-edit tapos. Pero nagsimula ang lahat sa simpleng linya.
Ang vibrant ng colors, perfect to for B-roll.
Ikalabing dalawa ng Hunyo. Mainit sa labas, pero sa loob ng bahay parang may namamahay na lamig. Hindi karaniwang lamig. Parang may gustong magparamdam. Sa gitna ng pag-vlog nila ay
Narinig mo ba yon?
Oo, parang may naglalakad.
maya-maya lamang ay
Kalayaan.
nang i-review nila ang footage, wala ang matanda sa video pero malinaw pa rin ang boses niya sa audio.
Kalayaan.
Nagpatuloy ang shoot pero habang umaakyat sila sa ikalawang palapag, nakaramdam si Miko ng amoy, kandila at dugo. Biglang huminto ang kamera.
Ala, parang may sumusunod.
Okay.
Rinig mo ba, Miko?
Sa silid ni Aguinaldo, may portrait na gumalaw ang mata. At sa salamin, may batang babaeng dum- dumaan sa likod ni Ella. Wala silang kasamang bata. May tao sa anino, pero wala namang tao at mula sa kisame, boses na parang nananalangin. Nag-iba ang pakiramdam ni Ella. Nagkaroon ng takot sa mukha. Pilit silang lumabas pero bawat pinto parang may humahawak mula sa kabila. Ang bahay tila ayaw silang paalisin. Nang tuluyan silang makalabas, grabe ang kabog sa damdamin nang tignan nila ang file sa camera. May problema.
Hala ka, bakit ganun?
Pero ang audio, malinaw na malinaw, may bumubulong sa kanila. Kaya inilapit nila ang tenga nila sa camera.
Kalayaan.
Hindi lahat ng bayani ay binigyan ng pangalan. Hanggang sa araw na to, hindi na, hindi na muling bumalik sina Ella at Miko sa bahay ni Aguinaldo. Pero tuwing ikalabindalawa ng Hunyo, may nagsasabing may nakikitang mga aninong palaboy-laboy doon. At kung matutuklasan mo rin ang ibang mga footage ng ibang mga tao doon, maririnig mo rin ang bulong. Kalayaan, kalayaan, pero para kanino?
Hindi lahat ng bayani ay binigyan ng pangalan.